Hello po mga kamag-anak, good morning po sa inyong lahat. Shoutout po kay Ma'am Benisa Sumido. Ang sabi niya, ang gamot at pataba nananatiling mahal. Totoo po yan mga kamag-anak na yung gamot at pataba eh pamahal ng pamahal. So pataas po ng pataas yung presyo ng mga gamot at pataba na ginagamit natin sa ating mga halaman. Tapos yung ating halaman naman eh pababa ng pababa yung presyo. At kung tayo po mga kamag-anak ay umuupa pa ng mga tao na magtratrabaho sa ating mga pananim, ay lalong lumalaki po yung puhunan ng ating mga farmers. So kapag po malaki yung ating puhunan tapos mababa po yung presyuhan ng ating gulay mga kamag-anak, ay napakahirap pong bawiin ng ating ipinuhunan sa ating pagtatanim. At dahil nga sa mura mga kamag-anak ng presyuhan ng gulay ngayon at halos hindi na mabili yung iba, eh, yung iba mga kamag-anak nakikita ko sa kanilang mga Facebook, yung mga kapwa nating farmers, eh kahit ang daming bunga ng kanilang mga tanim, kahit ang daming napipitas at sobrang ganda mga kamag-anak, eh pinapaararo na nila, pinapatay na nila yung kanilang mga tanim mga kamag-anak. So nakakalungkot isipin na ganun yung nangyayari sa mga farmers natin ngayon, ano. Dahil sa sobrang baba, kumbaga mga kamag-anak, halimbawa okra, pipitas ka ng okra, ilang bundle, uupa ka ng tao, babayaran mo yung tao, magpapakain ka, magpapamerienda ka. Tapos mga kamag-anak, pwedeng yung inupa mo, ay yung pagbilan ng okra mo, eh kulang pa doon sa ipambabayad mo sa trabahador mo, o kaya yung pagbibilan ng okra mo, eh konting-konti lang yung sosobra mga kamag-anak, daan, ano lang, ilang daan lang, ganon. So para sa kanila mga kamag-anak, hindi na worth it. Kumbaga pagod na lang yung nakukuha nila doon sa kanilang mga tanim. So hindi natin sila masisisi mga kamag-anak. Imagine mo mga kamag-anak, nagpuhunan sila doon, nagpagod sila. So yung pagod nila, pawis, pagod, tapos yung oras at panahon na inilaan nila, ginugol nila dun sa pagtatanim ng halaman na yon. Tapos nung umani, mura. Tapos sa ayaw man at sa gusto nila, mabigat man sa kanilang kalooban, wala silang magagawa kasi kailangan na nilang patayin <clears throat> yung halaman na pinagpagura nila kasi nga eh, hindi naman mabili at napakamura. So imagine niyo yun mga kamag-anak, na sayang lang yung kanilang puhunan ng ganun-ganon lang. So kaya naman siguro ganyan kamura mga kamag-anak kasi sobrang dami ng supply. Oh, alam niyo naman yan, yung law ng supply and demand. So possible isa yan dahilan, pero ganun pa man mga kamag-anak, eh sobrang sakit isipin na Yung mga farmers natin dito sa Pilipinas ay napakahirap. Napakahirap kumita ng pera. Hindi kamukha ng mga farmers sa ibang bansa na kaya magbayad ng ulan daan libo, daan libo sa kanila lang manggagawa. O given na yon mga kamag-anak na malaki yung mga farm nila. Pero dito mga kamag-anak sa Pilipinas, kahit may farm ka, kahit malaki yung taniman mo, eh hihirapin tayong kumita ng daan libo sa isang buwan. Depende na lang mga kamag-anak kung kamukha ng mga natatapat sa magandang presyo. Pero ano tayo, doon tayo sa nararanasan ng karamihan, hindi doon sa mga nararanasan lang ng iilang mga farmers. <clears throat> So pagdating doon mga kamag-anak, eh napakalayo natin. So siguro sa ibang bansa, maganda yung suporta ng kanilang gobyerno sa mga farmers doon, no. So dito kasi sa atin, kamukha ko, mula high school, elementary, nagpa-farm na sila papa. So wala, hindi mo maramdaman yung suporta ng gobyerno sa mga kapwa nating mga farmers, sa ating mga magsasaka. So siguro merong ilan ng mga nasusuportahan, pero napakarami na hindi ramdam yung suporta ng gobyerno. Pero mga kamag-anak, nitong mga taon tsaka mga nakaraang taon naman, may nakukuha naman kahit paano. Kaso hindi yun sapat para sa halimbawa, ito, bibigyan ko yung example. Halimbawa, nagtanim tayo ng mais, tapos nagpuhunan tayo ng 40,000, nabaha tayo. O minsan wala naman tayo makukuha. Wala naman tayo nakukuha sa gobyerno. Minsan merong nagbibigay ng pataba, isang bultong pataba, 20 kilong pataba. Imagine nyo mga kamag-anak, ano yun? Anong epekto nun sa farmers na nalugi ng malaki? Ano maitutulong nun? Ibig sabihin, okay, may nabigay naman. Pero hindi yun sapat mga kamag-anak. Imagine mo, nagpuhunan ka ng malaki, nadisgrasya yung pananim mo, hindi rin naman gusto ng gobyerno, lalong hindi rin naman gusto ng farmers. Pero ang sinasabi natin is yung suporta. Hindi natin ganong ramdam. So yun lang mga kamag-anak.